So, hi guys! Ayan. Ngayon lang ulit ako makapag-video. Uh, mag-upload ako kasi <laughs> baka ma-demonetize yung aking channel. Eh, napakahirap pa naman magpa-monetize lalo na at hindi tayo kilala. <laughs> So, ngayon, napagdesisyonan nga namin na pupunta kami ng Hacienda, ayan, sa Silang. Para naman makapag-rides kami sa tagal-tagal ng mga panahon. Eh, ngayon lang ulit kami makakapag-rides. So, tara guys, samahan niyo kami. Wala. Bili na nga rin kami. Kasi baka mamaya. Eh, walang cash doon. Ay, walang credit card doon. Kaya, kung may magugustuhan kami, magka-cash kami magbabayad. Ano to? Silang na ba to? Oo, yata. Pangin! Pangin! Ayun! Pangin! Halang. Barangay Halang. Diretso lang. Rambutan. Rambutan dito, regular na puno lang. Bakit ba? Ay, ay, nasa sa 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 ganda tayo pinapalo nila Undo eh, no?
Ha?
Sa ganda tayo pinapalo nila Undo.
Pag wala tayong buwelo, mahirap umahon.
Sa paahon.
Wala kasing buwelo ang ano.
Ha?
Na parang kawan.
Koji, oh. Ngayon lang ako nakita ng Koji na may buntot.
May entrance fee.
Kapag park na kami at ang parking ay thirty pesos.
Oh, ayan na kami. Andito na kami sa Silang. Struggle ang pagbiyahe, mga nasa isa't kalahating oras. Pero, okay lang naman. Ngayon lang naman ulit kami nakapag-rides sa ilang taon. Pagkatapos namin magpunas ng pawis, yan. Ready to go na kami. Pasok na kami sa loob. Hindi ko alam kung maririnig niyo ako nang nakaganto yung mic ko. Good afternoon. Thank you. Mga bags.
Ano?
Dito, buy one get one.
Makikita na naman.
Yes.
Makikita na naman ni Des yan. Ito, oh.
Dito na, lapit lang.
Ah, almost the same day. Kasi sa S M, eight hundred eh. O di one six buy one take one nga ya. <laughs> Din dinoble lang din nila yung presyo.
Ito na lang pala sa isa.
Oo. Puro ganyan lang yan din, no, di ba? Wala tayong papasukan na ano. Wala tayong papasukan na parang pinakang mall talaga, no? Onitsuka, oh grabe, napakamahal dyan.
Saan?
Yun, sa Onitsuka, Onitsuka. Yan, oh. Yan, mahal-mahal ng mga sapatos dyan.
Gara na siya.
Oo, at mga ano yun eh.
Kala mo kalay magkapatid, yung Ranger isa.
Fashion. Yan, oh. Puro sale. Pero hindi namin alam kung worth it ba yung may Puma B.
Gamit nila, hindi naman ano.
Ha? Hindi, sa mga damit, maganda yan.
thirty percent.
Ano? eighty percent. Hmm. Paano yung eighty percent? Makapagalitan ako.
Bakit?
Kasi nagbablog ako. Hmm.
Ano
Ha? Ang ganda nito.
Yan.
four three. Katuwa yung bata. <laughs> Dudugo yung ilong ko. <laughs> thirty percent siya, guys. Uy, two eight na lang to. two eight lang, oh. Pero sa Nike tayo bibili? Grabe, guys. Oh, from four thousand seventy, two eight na lang dito. thirty percent off. Puma yan ha, Puma.
Natin mo yung eighty percent daw.
Up to? Sa mga t-shirt. Sale ba mga t-shirt? Ah, sale din ang t-shirt nila, oh. Maganda ang tela ng ano, ng Puma. Kung si Kuya Dex, model ng Nike.
Ha?
Ako para sa akin, maganda ang ano ng Puma, ng mga tela. Ayan oh, from one five, one one na lang siya.
Manipis lang.
Ayun, may jacket pero hindi siya zipper. Ayun, zipper green.
Walang ano.
Ay, oo. Oh, matagal, matagal-tagal rin kami nagpuma ni Presi.
Ay, naputol.
Kaming tatlo. Yung bag niya, oh, from one five, ayun, one one na lang. Malaki rin ang discount.
Hoy! Gusto ako.
Ay, ano dyan? Ano dyan?
Ano mga pambabae? Dito tayo sa mga pang-dress. Wow, ang ganda nito. Ganda guys. From seven thousand, five five na lang. Ganda. Buy three. Get fifteen percent. Ah, ang ganda. Ito, ang ganda rin. From four thousand seventy to eight forty-nine na lang. Purple. Cute. And then, this one. Ganda. Pero kasi nagpo... Ay, shucks. Ay, shucks. Makakabili yata ako ng slides. Wala. Ito na. Ito na siya, guys.
Kano?
O M G, mapapabili yata ako ng slides.
Kano?
eight hundred lang. <laughs> Ito, oh. From one to, guys. eight hundred forty pesos na lang. Pero ito, hindi ko alam kung magkano. Eh, ito maganda. I like this color. Siguro same sila ng price nito. From one six fifty, one one na lang. Ah, ganda. Ito, from one four. one thousand na lang. Tingnan natin sa Nike, B. Tingnan natin sa Nike.